Nyari? Ano?
Naipit yung pako.
Naipit? Sige, sige. Angatin ko.
Angat mo. Sa kagustuhan naming pasukin ang lugar na ito na talagang hindi pa namin nararating ay may mga ganitong nangyari.
Pag may nakakita sa kanya, masabi dito sa atin.
May mga bagay talaga na minsan na hindi natin inaasahan na nangyayari sa atin, pero ganun at ganun pa man, alam kong ito ay mas magpapatatag sa atin.
Grabe! Ang tindi ng daan dito.
Halos mag-aalas diyes na ng umaga nang umalis kami sa aming tahanan para nga hanapin ang isa sana sa dapat natin ay tutulungan. Dito na kami sa lugar, dito sa ano, sa Alayaw pa rin yata ito, Barangay Alayaw, at kinakailangan namin magtanong kung may nakakilala sa pupuntahan natin ngayon. Kasi nga, uh, hindi din namin sure kung saan yung lugar, pero ang pagkakaalam ko lang ay aakyat yata tayo ng bundok para marating yung bahay nila. Kaya ngayon magtatanong muna tayo dito sa tinigilan namin kung uh, baka alam nila. At matapos nga kaming makapagtanong dito sa isang bahay dito, ay sinubukan na kaagad naming umalis dahil nga hinahabol namin ng panahon na baka umulan na naman. Dito kami ngayon nasa location, kaso nga lang may problema namin. Eh, nawawala daw yung gusto namin puntahan dito. Bali, gaano nakatagal na yung nawawala siya?
Baka mga two months na.
Two months na? Noong unang naglaya siya, na, nahanap?
Oo, nagpatulong ako sa R G I tapos sa kang sangguniang barangay.
Mm-hmm.
Tapos, i, ibina, eh, pinakuha na kuha na nga si Kagawad Amazona na nasa ano na, nasa labo na.
Mm.
Kaya nag-chat na rin sa akin yung kuha ng kapatiran, nasa labo nga.
Ibig sabihin nung kinuha siya sa labo?
Mm, sa labo. Tapos nung makuha na nga na, nung ihatid dito na ng sasakyan ng rescue ng barangay, isang gabi lang, naglayas na naman.
Ay, ganun.
Hindi na naman nag-ano. Hindi.
Di ba, pagkakaalam ko may mga anak siya?
Meron. Yung isa niyang anak nandyan.
May namatay ba siyang anak? Wala.
Meron, kapanganayan.
Eh, ito yung gustong gusto ko sana mapuntahan mga kababayan, kaya kami nagpunta dito.
Kapanganayan yung anak.
Pero malayo dito sa kalsada yung bahay nila, di ba?
Mm, nasaan dun?
Nasa bundok pa, di ba?
Nag-ahon sila dun. Kasama nga ako pag-ahon dun.
Hmm.
Kuya. Ma
Willing sana kaming akyatin sa bundok. Kami nga ngayon, kaya siya in-schedule namin. Kaso nga lang, di naman namin alam na si nanay pala yung nagchat-chat sa akin dati pa.
mm, ako yun. Ako rin yung nag-ano sa iyo noon, kay naalala mo yun, si, ano, si Daday.
Opo.
Yung namatay na sana.
Opo.
Ako din yung nag-ano sa iyo noon.
Okay.
Nasabi mo eh, pag gumaling ay kung ano ay priority niya pabahayan.
Opo.
Dahil nakatira yun sa akin ay.
Opo.
Ako na ang nagkuha na pamilya noon, nag-asikaso.
Sayang. Pa- possible kaya na Nasaan na kaya siya ngayon? Wala ba nakakita sa kanya dito sa buong Camarines Norte?
Hindi ko na ta iniintindi ay simula nun at hindi nga.
Naka, naka ano ba siya sa lahat ng barangay dito? Na kapag nakita?
Mm-mm. Pag may nakakakita, isi, isi, itinakuan sa akin, itinatawag sa akin, o kaya sinachat. Eh ngayon ay wala, walang akong update.
Okay. Oh, wala. Akala ko mapupuntahan natin ngayon. Paano yung nanay niya na nakikita ko dun sa ano?
Naandyan, yung nanay niya.
Yung nanay ano dyan? Yung anak niyang isa na natitira nasaan?
Si,
Yung, yung bunso, nasaan yun?
naandyan sa nasa lola niya.
Ano dyan sa lola niya? Nag-aaral ba? Hindi.
Hindi pa, ano pa lang siya, baka mga three to,
three years old pa lang to four, ganyan.
oo. Yung isa, yung babae, kinuha ng isang kapatid na kay Salvi sa Bulacan.
Hmm. Okay, sayang. Sige po, Nay. Salamat po, ha?
Mm-mm. Kaya mo pag may update ako, i-chat ko sa'yo.
Okay, so... Sige po, Nay. At gusto ko sana matulungan mga kabayan kasi nga nakita kong may, may chance pa siya na ano na gumaling kung uh, mapapagamot. Kasi hindi kagaya nanay noon na ayaw magpagamot. Yun sana, baka sakaling matry natin na maipagamot, baka papayag siya magpagamot. So dito yata yung daan. Ito, ito, itong pagubat na yan. Alam, alam ko ito ay. Tapos malayo-malayo nga lang talaga. Talagang malayo dito sa kalsada, akit tayo ng bundok sana. Pero yun nga lang, hindi ko ina-expect na wala na pala dito. So inaasahan ko pa naman ay matutulungan natin ngayong araw. Pero wala tayong choice kundi ah, bumalik na lang. Ito kami nang galing ni Rans. Paano wala? Ah, gawin natin. <clears throat> Ha? Okay, gusto mo eh, pasukin natin yung ulipanan?
Pwede naman.
Subukan natin kasi, kasi hindi naman umuulan. Subukan namin pasukin mga kabayan yung isang barangay dito na hindi pa namin nararating. Yun talaga from the beginning, ano yun, rough road talaga yun hanggang sa dulo. Pero okay lang, at least eh, wag lang, basta wag lang umulan kasi mahirap lang daw dun eh kapag uh, umulan. Try natin mag-scout doon kasi baka may mga pwede tayo doon matulungan. Ano, tara? Tara, sakay tayo sa motorsiklo natin. Sayang lang. Ah. Ha? Oo, tara, pasukan na lang natin yung barangay na yun.
At heto na nga, heto na ang sinasabi ng mga tao na talagang rough road ang aming dadaanan at halos mag-iisang oras daw ito na aming babiyahin.
Grabe po mga kababayan yung dinadaanan namin dito ngayon. Talagang masasabi mo talagang ito yung rough road talaga simula't simula ng pagpasok namin kanina sa, sa uh, highway. Talagang wala pa kami nadadaanan na sementado. Talagang lahat ay rough road talaga. Ito na lang siguro yung isa pa sa barangay na hindi pa namin dito nararating. Hindi lang ako sigurado kung sakop pa ito ng Capalonga o ito ba ay sakop na ng Panganiban. So okay lang, okay lang to. Basta mahalaga wag lang talagang uulan. Kasi sigurado ako kapag umulan, mahihirapan kaming lumabas dito mamaya. Mga sabi ng mga tao, siguro ito mga thirty minutes natin babiyahin ito hanggang doon sa uh, marating natin yung uh, pinakang lugar. Base sa pagkakasabi ng mga tao, parang thirty minutes bago natin marating yung lugar na kailangan natin puntahan ngayon. So ito, unexpected lang to. Dapat doon tayo sa uh, pinakita ko nga sa video, kaso nga lang matagal na pala siyang nawawala. So malay natin sa pamamagitan ng vlog natin ulit ay mahanap siya. Kaya nilagay ko yung video na yan para pag may nakakita sa kanya, masabi dito sa atin kung nasaan man siya at matulungan. Kaya huwag niyo sana kalimutang i-share mga kababayan. Grabe, grabe yung daan. Nagpahinga muna kami mga kababayan kasi yung uh, service ni Rans ay medyo nagkakaroon ng problema. Sobrang layo po pala dito talaga. Tapos sobrang hirap ng kalsada. Talagang hindi ka makakapagbilis dito ng takbo kasi nga uh, sobrang rough road. Eh nakikita nyo naman. Matagal na kami nagbabiyahe, may ilang minuto na din pero wala talaga, wala ka talagang makikita dito na sementado. Tapos tingnan nyo yung mga gulong namin talagang daan sa lubog sa puti kanina. Ayan at uh, ano nangyari, Rans?
Naghikit yung ano.
Kadena?
Hmm.
Na sob sobrang higit?
Nahikitan gawa ng ano.
Ah, okay, adjust mo muna. Malayo pa ba ito?
Malayo pa.
Ha?
Wala pa tayo sa kalahati. <laughs> Hmm.
Seryoso?
Pag nandiyan na yung kubong pinaparkingan namin, medyo malapit-lapit na yun kasi yun nalalakad na yun dun. Pababa na lang yun.
Ibig sabihin wala pa tayo sa kalahati.
Wala pa.
Mga ilang minuto pa bago magkalahati.
Ma- malapit naman ah. Sa pagkahatian lang, malapit na tayo.
Okay. Pero wala talagang sementadong dadaanan.
Wala. Puro ganito.
Ganito talaga. Akala ko, part ba ba ito ng Capalonga? Hindi na.
Hindi na.
Ah, kaya pala. Kaya pala, Panganiban na to.
Panganiban na.
Kaya pala sabi ko kapag Capalonga to, napaka-imposible naman na halos lahat na ng barangay dito ay sementado na talaga. Tapos ito na lang yung natitira. Sabi ko kung Capalonga ito, ito na lang yung natitira na ano na hindi pa sementado. So ito pala ay part na ng Panganiban. Itong uh, lugar na ito na Ulipanan. Sabi nga Ulipanan. Grabe, tingnan nyo oh. Lubog kami kanina sa putik, no choice kami kung di doon lang dumaan. Buti na nga lang kahit paano nakayanan ng motor. After ni Rans, diretso na po tayo dun.
Mahaba-haba na rin ang aming nilalakbay ngunit sabi nga ni Rans ay wala pa ito sa kalahatian.
Grabing experience to mga kababayan. Talagang whew, solid ang daan dito. Naawa lang ako sa mga taong possible na nakatira dito kapag dito sila dadaan. Kasi nga, alam niyo yun, sigurado ako pagdating nila ng kabayanan, magpapaayos na sila ng mga service nila dito kasi grabe talaga. Ang tindi ng kalsada. Sana mapansin naman ito ng government para naman na uh, hindi kawawa dito. Grabe oh. Ano Rans, kaya pa? Kaya? Grabe. Ang tindi ng daan dito. Dahan-dahan lang para ano. Grabing taas kasi oh. Tapos puro bato. So andito na po kami sa mismong kabayanan ng ano. Uh, ano lugar to, Rans? Ulipanan, Pang, uh, Panganiban. So andito na kami at matapos yung talagang grabing adventure na dinaanan namin ay narating din naman namin tong lugar. So sa nakikita ko dito sa bungad, may mga malalaking bahay dito. Pero doon daw sa dulo nito ay maraming uh, kumbaga may coastal area din dito. Uh, susubukan natin puntahan yon para na sa ganun ay malaman natin yung sitwasyon nila at kung sino yung pwede nating matulungan. Tara, pasukin na natin. Tara, tara. Grabe yung gulong mo oh. Nakadikit na yung mga putik. Gumugulong pa. Sige, una ka. Tara, tara tayo.
Driving down the country road, windows roll down, radio playing, winding past the open fields, the fresh air is so invigorating. Going wherever it may lead, no rush, no plan, enjoy the ride. Just me and the countryside, on this country.
Si ate. Okay, tara. At may tinuturo sa atin dito na mga minor de edad pa daw ay ayan, nagkaroon na ng pamilya. Subukan natin alamin. Nakita nyo yung tanawin, sobrang ganda. Hindi ko in-expect na yung hirap ng daan namin ay ito naman yung bubungad sa amin, ganito kagandang tanawin. Kaya okay lang. Uh, yung pagod sa kalsada, walang ano, wala na, hindi na may inda kasi nakita na kami ng magandang tanawin dito. Saan na si ate?
Po, dito po.
Ay, dito, dito na eh. Okay.
Saan yung ah, dito yata? Grabe, may mga bahay din dito. Ano oh. Naiabot ba ito ng dagat, Nay? Kapag malakas?
Umpo.
Ay, ganun.
Pag, pag bira ng bang, bagyo, hindi man naka, ano, ang kun, ma, ma ano na, maram, ma, mandakula ng taib.
Mm-mm.
Hmm.
Inaabot din dito.
Aarkil nga ni kami digdi yung lupa ng bahay.
Ng... Ah. Okay, so dito tayo. Tignan natin.
Road, my spirit feels so alive. Passing by a weathered barn, horses grazing near a farmhouse, rows of corn and wheat sway in the breeze. The farmer's tractor works the farmland.
So, ito, may nakita kami dito. Ah, may matanda daw dito nakatira. Tignan niyo yung bahay niya, grabe oh. Kaso nga lang nakikipagtrabahuhan yata. Grabe, hindi na yata to bahay. Bahay pa ba ito? Hindi na ito bahay. Oh. Parang ah, pinagtsatsagaan lang tong tulugan. Wala naman dingding.
Kala ko nga kanina, tinuturo nila na may nakatira dyan.
Grabe.
Tapos bodega niya to.
Pero dito pala natutulog.
Dito daw pala.
Oh, tinan niyo yung ano niyo. Oh, may, meron nga siyang lutuan dyan, oh. Mamatik dito natutulog. Ilang taon na daw?
fifty-nine.
fifty-nine years old na nakatira dito. So, sayang lang di, di natin nabutan. Kasi dito sa kabila, yung uh, minor de edad pa, eh, hindi sila sanay humarap sa camera. So, naiilang sila. At sabi ko, pag-isipan na muna nila. Hindi naman tayo na mimilit sa ganito o, o nag, kumbaga nagpipwersa o ano man. Kung gusto nilang magbaka sakali matulungan, di okay. At tayo naman, syempre, marami ding nangangarap na ma-vlog kasi nga, alam niyo naman, ang mga sponsors ay bigla na lang dumadating na uh, pwede makatulong. At ang munting channel natin, ganun din naman, handang tumulong. Kaya nagbabaka na, kumbaga, sinusubukan natin na sabot ang makakain natin na mapuntahan yung mga lugar-lugar nila para makatulong tayo sa kanila. Kaso nga lang meron ditong mag-asawa, eh, hindi pa sila handa. So okay lang yun. At may nakita nga dito si Narans, ito nga. Kaso nga lang ay wala daw dito. Sayang. Oh, marami na din namang malalaking tahanan dito. Siguro sa pagsisikap din kasi alam niyo naman ang Panganiban ay uh, simula't simula pa ay nakilala na yan dahil nga sa ginto, sa pagmimina ng ginto. So yung iba dito ay doon din nakapagtrabaho at naka-jackpot, ganyan, nakaswerte. Sabihin na natin nakaswerte, tapos nakapagpatayo sila ng mga tahanan nila. Pero meron din naman mga minalas, kagaya, hindi naman sa minalas, kumbaga hindi lang nagkaroon siguro ng opportunity o pagkakataon. So kagaya nito, yung nakatira dito. Hindi man natin alam yung kwento pa niya sa ngayon, pero maganda sana makausap natin. Kaso wala, ano?
Hmm.
Wala daw pating asawa, walang anak.
Walang asawa, walang anak. Sayang lang. Okay, tara dito. Malay mo naman eh, makita natin dito. Uh, may nalaman lang ako dito sa mga tao dito na yung palang nakita natin sa drone kanina, papakita ko ulit. Padilla Island pala yun. Ito yung pala ay lugar ng mga Padilla. Grabe talaga ang Padilla dito sa Panganiban. So marami nag-comment, hindi nila alam, akala nila hindi taga dito yung mga Padilla. Taga dito po sila sa Panganiban. Ang tatay nila taga dito talaga. Kaya nga may bahay yan sila sa itaas ng bundok. Ah, nandun yung bahay nila. So halos lahat sila dito talaga. Dito po talaga yan, magkakapatid dito yan. So hindi lang kita sa camera natin masyadong malayo. Pero ayun, yung white sand na yun na napakaganda. Hindi siya ganoon kalaki siguro. Pero malaki siguro pag malapit, ano?
Malaki yan pag malapit.
Malaki. So Padilla Island daw yun. Sa kanila pala yun. Baka nabili ng mga Padilla yun nung araw. Grabe, galing. Punta tayo doon sa unahan kasi may mga nakita ako sa drone na mga bahay pa dito. Subukan nating puntahan. Dulo na ba ito?
Dulo na.
Dulo na. So ito yung nakikita nyo sa drone kanina na uh, paisla. Tapos ayun, medyo kita na yata dito yung uh, Padilla Island nga daw. So andito na kami sa pinakang dulo ng lugar na to at uh, susubukan pa rin namin na makahanap dito ng pwede nating matulungan para naman hindi sayang yung pagpunta natin dito. Pero sa mata namin, goods na kami. Kumbaga solve na kami kasi sa ganda ng tanawin. Pero yun nga, yung purpose natin dito is makatulong. Kaya sana may matulungan tayo dito ngayong araw. Tara, hanap tayo. Ay, ang ganda dito, oh. May ano, may running water papunta ng dagat. Saan to galing? Bundok siguro, ano? Ito, ga, ito tabang siguro to, tapos papunta siya sa dagat. Ganda, oh. Dami rin bahay pa dito. Ayan, oh. Ito pala yung daan. Dapat dito natin pinasok yung motor kanina.
Rows of corn and wheat sway in the breeze. The farmer's tractor works the farmland. Going wherever it may lead, no rush, no plan, enjoy the ride. Just me and the countryside.
Ayan, so may nadaanan kami dito uh, ano, uh, kinakainan, merindahan siguro ng mga estudyante, nadadaanan dito. Kumain muna kami ni Rans kasi nga di pa kami nagtatanghalian. So ang oras niya yata ay, anong oras na kuya? May mga alas tres na, alas dos.
Alas tres.
Alas tres na. So wala pa kami tanghalian kaya alas tres na?
Mahigit alas tres. twenty-nine.
Okay, kaya napatigil muna kami dito habang uh, bago kami lumabas dito sa barangay na to. Eh, kakain muna kami. Kaya lang ito lang yung tatanghalian namin, hotdog tsaka kwek-kwek. Tapos siomai. Pero okay na to at least eh pantawid gutom lang, okay na yan. Sanay naman, ano?
Naman yan.
Sanay?
Lagi naman ay.
<laughs> Sanay na.
Kung saan, kung saan abutin.
Ha?
Kung saan abutin.
Kung saan abutin. Sanay na sanay po kami sa ganito. Kumbaga, ang pinakakain na lang namin siguro ng kanin, siguro gabi ganyan.
Pag nauwi na lang.
Pag umaga, minsan di na rin kami kumain, diretso na. Pero okay naman, at least eh, kahit paano naman eh, ano, dumating man kami sa point na walang makain, sanay na yung tiyan namin, di ba? Sanay na yung tiyan namin na hindi kakain.
Tao mismo.
May advantage din. So, ayun, pagtapos nito, lalabas na rin kami dito sa barangay na to.
Ayan, natumba si Marcos doon sa unahan. Nag, ano muna ako. Tulungan natin dito.
Nyari! Ano ba si Marcos? Ano?
Naipit yung pako.
Naipit?
Oh, naipit.
Sige, sige. Bating ko.
Angat mo. Huh!
Nyari!
Dumulas.
Dinig ko doon sa baba ay. Lumagabog yung ano, motor mo.
Dumulas sa bato dito oh.
Saan?
Dito sa bato na ito oh, dumulas kanina.
Ay, din, dinano mo yung mataas.
Naipit yung pako.
Ano, hindi man na ano? Masakit?
Masakit.
Yung motor.
Okay naman. Yung pako lang naipit.
Nipi.
Ah!
Yung andun sa baba ay.
Grabe.
Sabi ko, biglang ano ng motor mo ay. Biglang birit. Sabi ko nadali na si Marcos. Nagbaba ako.
Kaya nauna ako sa'yo kanina nung pag-akyat dyan kasi nga medyo matarik.
Oo. Oo.
Eh nung pag-akyat ko dito medyo naalangan ako kasi nga lalaki ng bato. Dumulas dito yata sa bato na to.
What? Doon nga, muntik din ako doon sa may ano. Hindi natin doon.
Grabe.
Ako, ako din pa yan oh.
Ah. Ah.
Ha.
Grabe ang pangyayari ito.
Mamaya maya tayo, ipahinga muna.
<laughs> Sige, pahinga muna tayo.
Hilutin ko. Sige.
Nakuha mo doon kanina.
Nung tatakbo ako, cellphone ko na kaya itong ginamit ko. <laughs>
Kaya pala. Wala, hindi na ako nagbablog kanina kasi nga sobrang hirap talaga ng daan.
Hmm, medyo malayo, medyo malayo pa ako. Narinig ko na. Ay, ay, oo.
Narinig mong may umano sa ano.
Ay, tigil lang muna ako dun sa unahan at sabi ko nga iba.
Wala pa to, wala pa to sa kalahati. Malayo-layo pa yung lalabas natin dito.
Hmm. Ay, ahonin pa yan oh. Kakara, kakato, may isang ahonin pa dyan ay. May mataas pa dyan.
Huh, grabe. Sige, sige.
Sige, tanggalin mo na muna yung sapatos mo at eh, ilutin ko.
Patay mo na lang muna yung camera mo, Rans.
Oh, sige, sige.
Maraming beses sa pagkakataon na na nangyari sa amin ang mga ganitong pangyayari na hindi naman nakunan ng aming mga kamera. Pero ganun at ganun pa man ay masaya pa rin kami dahil nararating namin ang mga ganitong klase ng lugar na hindi namin nararating noon. At ganun pa man ay masaya pa rin kami na makatulong kahit na may mga ganitong pangyayari.